Ang totoo, hindi mo kailangan ng bultuhang pera sa pagsisimula ng iyong salon. Ang kailangan mo ay ang Yo, what's up mga salon owners? Good morning! Yan, kumusta kayo dyan? Tuesday ngayon at thirty ng buwan ng Setyembre. Unang tanong ko sa'yo, kumusta yung benta? <laughs> Sa amin, hindi kami nakakota. fifty to seventy percent lang ang inabot ng kota namin. No? Kadalasan seventy percent. Ganun siya kababa. So, kumusta yung benta sa salon mo? Nakahit ka ba ng kota? Oo nga pala, meron akong sasagutin ngayong isang katanungan sa ating follower naman. At kasama sa grupo syempre. Salon Business Owners P H, pasok ka sa ating grupo kung gusto no, nyong matuto paano magpatakbo ng salon na negosyo at magpalaki ng salon na negosyo. Yan. Sabi dito ni ma'am, no, uh, ask niya lang kung ano po ang requirements sa pagbubukas ng salon sa Pinas. Si ma'am po ay nasa abroad. So, nagtanong siya tungkol sa requirements. Ngayon, unang-unang requirements yan, pinakauna, marunong ka ba sa salon services? Comment ka kung marunong ka. Ha? Comment ka. Pangalawa, sino magmamanage kung nasa abroad ka? Ikaw ba o ipahandle mo sa iba? Yan, pangalawa. Pangatlo na requirements, mabait ka ba? <laughs> Kasi dito sa salon, ah, ang totoo, hindi ka aasenso, hindi lalaki yung salon mo kung mabait ka. Bakit? Nako, ang haba ng paliwanag dyan. Ang hirap i-explain. Pero, yan yung mga kadalasan. Ang totoo, hindi ko sasabihin sa iyo yung requirements. Yung requirements kasi pwede mo yung i-google eh. Yung Google, ChatGPT, pwede mo yung gawin. Kadalasan lang namang requirements. Business permit, barangay clearance, D T I, B I R, yan lang yung mga requirements na yan. Pero, yung totoo talaga na requirements bilang salon owner is hindi yun. Kundi, ikaw mismo na owner. Ikaw mismo na salon owner. Yan yung mga requirements na dapat marunong ka. Kasi pag hindi ka marunong, naku, alam nyo bang ang dami kong kwentong nakakausap na salon owner na inabuso, niloko, ginago, ninakawan ng mga staff nila. Bakit? Unang-una, hindi sila marunong sa salon services. Mahirap kasi. Di mo alam anong bibilhin mong gamot kung ano lang sasabihin ng staff mo. Yun yung bibilhin mo. Oh, mahirap yun.
Sasabihin lang, ito yung maganda. Eh, di mo alam. Eh, bili ka lang ng bili. <laughs> Oh. So, dapat, pinakaunang requirements, marunong ka. Pangalawa, sinong mag-handle? Oh. Diba, marunong ka. Sinong mag-handle niyan? Sinong magpatakbo niyan? Ikaw ba? Or may kakilala ka? Or meron ka bang kapartner? Kasi problema rin yan. Kung hindi ikaw yung magpapatakbo ng salon, parang nag-invest ka lang. Ang daming nag-chat sa akin na ganun yung problema. 'Di ba? Yung hairstylist, siya lang yung marunong. Yung nag-invest na owner, hindi marunong. Nako, masakit sa ulo. Oh, yan. At may sistema ka bang ano? Kung trial pa lang, pinakamaganda mong gawin, sumugal ka sa bahay nyo. Sa bahay nyo muna, online muna. Trabahuin mo sa online. Huwag ka munang kumuha ng pwesto dahil mataas ang tsansa, sasakit ang ulo mo. <laughs> Bakit? Ako po ay meron ng nine years na taon, karanasan, experience sa pagpapatakbo ng salon business at alam na alam ko ang lahat ng problemang pinagdaanan ng baguhang salon owner. Unang-una, ang hirap makahanap ng tauhan. Yan, pinakahirap yan. Kung wala kang tauhan, patay ka. Tapos pangalawa, hindi ka pa marunong. Dalawang patay mo. <laughs> Ganyan siya ka, ano, sa salon business. Ganyan siya kahirap, no? I-manage, ipatakbo, lalo na kung hindi ka marunong. So, di ko talaga sinagot yung katanungan, no? Kasi, hindi talaga yun yung kailangan. Ang kailangan mo, requirements, kailangan mo ikaw mismo ay, ayun nga, sinabi ko. So, yan <laughs> lang. Napahaba yung ano ko. Ah, yan lang. Good morning at naniniwala ako na responsibilidad nating mga salon owner na mapalaki, na kumita, at dumami pa ang ating salon. Responsibilidad mo yan na kumita ang iyong tauhan. Galingan natin. Trabaho-trabaho tayo nang makatulong tayo sa bansang Pilipinas makapagbigay ng madaming trabaho sa madaming empleyado. Bye-bye!